Nahuli-cam ang pagpanglungkab sa usa ka local pizza store sa Barangay San Roque sa Talisay City sa ganihang buntag. Kapin sa 34 mil pesos nga halin nakawat. Ang detalye sa live report ni Femary Dumabo. Fem?
May adunay persons of interest ang Talisay City Police sa mga responsable sa mga pagpanglungkab diha sa Laray, San Roque. Gilagway sila nga mga sakop sa Baklas Bubong Gang. Makita sa mga kuha sa CCTV sa tindahan kining duha ka mga lalaking nagkalo gawas sa pizza store. Nahuli-cam pausab sa CCTV ang paghapak sa usa sa duha ka mga lalaki ngadto sa usa sa mga CCTV nga gimuntar diha dapit sa pultahan. Sunod nga makita ang pagguba na sa pultahan sa tindahan. Samtang ang laing usa galingkod sa gawas sa lingkuranan sa tindahan daw nagsilbing lookout ug nag-ali aron dili makita ang gihimo sa iyang kauban. Sa laing kuha sa CCTV, nakasud ang usa sa mga kawatan sa tindahan ug mirumbo sa cashier area. Di nakuha niya ang salapi. Gisunod dayon niya paglungkab ang manager's office, di nakuha ang duha ka box nga gisudlan sa halin kagabii. Gibanabanang mukabat gikan sa 34 ngadto sa 40 mil pesos ang nakawat sa duha. Manirado ang maong pizza store sa alauna sa kadlawon samtang moabli pagka alas 9 na sa buntag. Unang nabantayan sa usa ka trabahante alas 7 ganihang buntag nga abli na ang duha ka pultahan sa tindahan. Aduna kini agi sa ginabsa ng unang pultahan ug naguba na usab ang doorknob sa ikaduhang pultahan. Giguba usab ang duha ka lock sa manager's office.
Abri man. Nya ang yabi na naraman da sa mua. Kung nyana ko da sa gawas, nanawag ko si tao. Ato na ko to sulod, siyo panawag dam nga.
Abi di mo na tao.
Oo. Oh, may tao gid. Tanan ako sa kusina, abri man niya. Tanan ako sa taas, lock. Guba na. Kana ko agoy. Lungkab ni.
Paggawas sa katong stay-in kay nga kauban na po na umam na may stay-in diri na nara may boarding house diri. Pagawas niya around 7 a.m., tinga siya na open ang main door unya naka guba na gani. Mao to gitawagan, nagpaibaw din sa among kanang uban kauban, gitawagan na nga among amo katong manager diri. Pagkuan na pag-review na sa CCTV, dito na nakita around 3 a.m. Kuan gisod.
Karon kay ini ka kuan kay mga hapon pa sir, mga launa kay payo na ni sir ang kanang kuan. Oh, naguba. Yeah, basta
Kasi kung di na mo magdili na lang siguro o balik.
Na gid siguro, ma'am. First time masin na mo nahitabuan.
Giila sa Talisay City Police ang duha ka mga sospek nga sakop sa Buklas Bubong Gang kun grupo sa mga manglungkabay nga sagad sa bubong o kisame muagi. Apan mangita usab kini sila og ubang parte sa establishmento nga sayon malungkab. Aduna nay persons of interest ang kapulisan. Sa nadawat nga taho ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag ang OIC sa Talisay City Police nga ang duha sakop sa grupo nga mooy gitumbok nga manglungkabay usab sa Metro Cebu ug sa silingang mga lungsod.
Nga gipangita na usab sa kapulisan.
Grupo na sila sa kanang baklas bubong na among tawag. But if mo na lang modus usually. Pero but kanang kung naay way nga mas dali ang ilang pagsulod, mo na nga katong ganinang kadlawon is through door sila. Oo.
So posible, attorney, dili lang ni diri sa Talisay City?
Ah, dili, oo, na sila eh, naigo sila sa mga neighboring. Na natay persons of interest and definitely it's not kanina lang akong makuan, dili sila taga Talisay.
Mapasalamaton ang Talisay City Police nga nisunod ang mga establishmento sa Talisay City sa pagbutang sa mga functional nga CCTV. Ug usa kini sa rason karon nga buot ni Maramag nga i-reactivate ang Talisay City Command Center.
Ma-ensure na to nga ang response time is very quick kay igo na lang silang mo kuan, igo na lang silang mo press sa button or mo alert sa amoa, maka-responde dayon mi.
May nakigalayo na ang Talisay City Police sa mga kapulis sa kapulisan sa silingang mga dakbayan ug lungsod aron matultulan ang maong mga responsable sa maong krimen, samtang gisubay na usab karon kuno maong grupo ba usab mo'y responsable sa pipila ka mga lungkab sa dakbayan sa nangaging buwan. May
Daghang salamat, Fe Marie Dumabo.